Ben Tulfo Unfiltered.
Ito nagiging problema ho natin sa mga boses na nagsasalita ho na kung minsan eh magkasalungat ho mga sinasabi ng gabinete ho, ano? O sige, pangalanan ho natin si Badong at si Vit. Sino si Badong? Si Salvador Medialdea. At saka yung isa naman si Vit, si Vitaliano Aguirre. Mga bossing, ako'y magtatanong, magdiretso na ho tayo, unfiltered ho to. Eh, hindi ho naman siguro magsasalita hong abogado nitong si Napoles. Eh, ang abogado na ho, ang abogado niya na sasabihin na parang dumating, na parang nagbigay ng advice etong dalawang si Vit at si Badong, <laughs> si Stephen David, na sinasabi niya nag-file ang petition for transfer of ito ho'y custody kay Napoles. Matapos ang kanyang pakipag-ugnay, no, pagkukonsulta ho kay Badong, <laughs> kay Medialdea at kay Justice Vitaliano Aguirre. Abay, dito sa parting to, dininay ho ni Badong. At sa parte ho sino, sinabi ho nitong si Salvador Medialdea, sa pronunciation ko, pasensya na ho kayo, no? Eh, bakit daw ho siya magbibigay ng legal advice sa kanyang kliyente? Sa kung ganito lang naman na ho daw legal advice for his client, if I were his client, ibig sabihin si Napoles, I will fire, isisibakin niya ho yung attorney. Kasi hihingi ng legal advice mismo si Stephen David. Something is wrong here, mga boss. Linawin ho natin. Pag ganito hong mga nangyayari, ang nakikita ko na hong dahilan, sigurado talaga, eh bay, talagang mag-iisip talagang itong presidente ho natin, si President Digong, abalang-abala ho, na para bang mismo ang kanyang mga tauhan nagkakagulo, hindi ho parehong mga sinasabi. Sila mismo kontra-kontra. Kaya tama nga siguro naman ang sinasabi ni President Digong, he's not happy with the performance of the cabinet. Kapag medyo iba na ho yung mga ingay, hindi na ho sila tutugma-tugma, abay, kinakailangan na siguro talaga ng reshuffle. Para sa akin ho yan, unfiltered, mga boss. <laughs> Sinabi naman ho nitong si Vitaliano Aguirre, mga boss, ano? <laughs> Hindi naman daw legal advice. Eh, kumbaga, ang pakikipag-usap ho sa kanila nitong si David ay para bang opinion lang. Ay parang usapang ewan, kung usapang ewan. Anong klaseng usapan? Usap-usapan lang. Kumbaga, eh, sabi ho rito, appeal. Ito'y opinion lang naman eh. So, hindi talaga legal advice. Eh mga boss, kung ikay nilapitan, o kahit na sabihin ito'y opinion lamang, eh pwede hong sabihin ng abogadong si Stephen David, eh yun hong opinion, Eh, matuturing legal advice kasi hindi naman kayo magkaibigan. Hindi naman kayo magkabarkada. Eh, may kailangan kayo kay Napoles. Itong si Vitaliano Aguirre, si DOJ Secretary, may kailangan kay Napoles. Kung kaya, siyempre si Napoles, eh meron ding abogado. At itong abogado, parang siguro para mailipat si Napoles, eh kinakailangan may motion. Kung kaya, para malipat. Naturalmente, abay, alam mo na kung anong gagawin mo. Eh, may motion ka ngayon para mailipat ka. Ito ho naging issue rito. Kasi parang ang dating, eh, nagkakagulo, hindi tumutugma mga sinasabi, mga bossing. Mahalaga ho kasi kung kayo'y alter ego ng Pangulo, kinakailangan kayo'y, you should be singing the same tune. If not, one of you should shut up and the other one should talk. If not, kung hindi naman yung magkatugma ang inyong sinasabi, mas magandang, ay, ito na lang hong prinsipyo ang dapat gawin ninyo, ano? Unfiltered. Di ba? No talk, no mistake. Less talk, less mistake. More talk, more mistake. Wala hong pagkaiba yan eh. Sa tatlong mga unggoy. <laughs> Hear no evil, see no evil. I speak no evil. <laughs> Mamili na lang ho kayo kung saan. At hindi ko sinasabing mga unggoy, <laughs> itong mga kolokoy. Kasi nagiging issue ho to. Talagang pagpipistahan ho to. Pag-aawayin kayo ng mga media kasi kukunin ho talaga. Ano ba talaga? Pero ngayon, parang lumilinaw naman, sabi naman ho rito, hindi naman daw legal advice yun eh. Actually, he talked to ES Executive Secretary kay Salvador Medialdea para doon sa sinasabing opinion. Now, ngayon, sabi ho rito that we at the DOJ Department of Justice could not, okay? Could not. Anong ibig sabihin could not? <laughs> And order her transfer of detention. Boss, maganda ho talaga siguro dito sa parting to. Bantayan na lang ho natin mga sumusunod ho ng kabanata kasi baka mahilo ho tayo kung sila-sila mismo nahihilo na rin. Ito na lang aking sasabihin. Iba ho talaga kapag kayo'y mga tinatawag ho na alter ego. Siyempre, pag alter ego kayo, umaasa ang Pangulo sa inyong mga kakayanan, sa inyong mga pinagagawa. Eh kung talagang magagaling ang mga advisors na, which I say magagaling naman, hindi lang magkaiba-iba lang ang tono, eh dito nagkakaroon ng problema. Ako ho kasi, abay, tingnan na lang ho natin kung sino yung sa balasahan. Kung may balasahan man, abay, makikita naman siguro natin kung sino yung maaalis at kung sino yung mananatili. Kasi kung sino yung maaalis, eh ibig sabihin, nabawasan ng tiwala o talagang pinalayas. O di naman kung sino mananatili, eh nandoon pa yung kumpiyansa ng Pangulo.
O di naman kaya hindi na satisfied, hindi na happy ang Pangulo. Kawawa naman ang ating Pangulong. Kawawang si President Digong, mga boss.
Ben Tulfo Unfiltered.